Take 2. Ayan si Ate Aba.
Hawakan mo si Check. Man gagawin kong bossa nova. <laughs> Ano kaya?
Di ba masaya lang siyang napapagod. <laughs> Ayan si Kuya Dong.
Ano ba? Ayan, ayan.
Di ba?
Mas maganda ako.
Ayan ang ano, Chorva.
Hello, ladies and gentlemen, ladies, mga fucking silang lahat, lasing.
Ladies who are gentlemen.
Lasing na kami sa Fagod.
Ayan, di ba? Pagkatapos namin umakyat dyan, puki ninam namang yang hagdanan na naman.
<laughs>
Tapos isa pang hagdanan. Tapos, yan ang aming bahay. Pupunta ka pa dyan.
So, doon.
Yan.
Doon sa dulo, ilang floor yan? 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
6 floor yan, pare. Pare, 6.
Yan.
Hindi, bali 6 floor yan. Yung baba kasi, first floor na yan eh.
5. Di ba?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Pagbibilangin mo hanggang dito, 6 floor yan.
6 floor.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ganyan kataas yung bahay namin. <laughs> Correct.
Tapos yung hagdanan, 1, 2, 3, 4, 5. Ika-6 yung lalakarin. <laughs> Ayan si Ate Aba kaya. Andito siya, surprise! Ang laki ng pinayat niya, tuwang-tuwa ang mundo.
Hi! <laughs> Hello, oy.
<laughs> Andito ako! <laughs>